From bad luck to good luck, debunking cat myths. Ang sabi nila, kapag tumawid ang itim na pusa sa daraanan mo, malas daw. Pero, teka lang. Ang totoo ba? Or baka naman si Moning ay nag-i-exercise lang. Today, we're diving into the mysterious, sometimes nakakatawang myths about cats, at bubuwagan natin ang mga paniniwalang hindi na dapat pinapaniwalaan. Black cats equal bad luck. Oo, ito yung pinaka-famous, ang black cats daw malas. Eh, paano kung itim lang talaga ang buhok niya? Wala namang kasalanan ang fur color. Sa Japan at UK, kabaligtaran pa nga, swerte raw sila. Imagine, dito malas, pero doon jackpot. Cats steal your breath while you sleep. Eto medyo creepy raw, cats daw steal your breath habang natutulog ka. Pero in reality, gusto lang nila sumiksik kasi mainit ka. Heater ka kasi eh. So hindi ka ninanakawan ng hininga, ninanakawan ka lang ng unan. Cats bring bad spirits. Kapag bigla raw tumakbo ang pusa at nakatitig sa wala, may multo. Pero truth is, may nakita lang siyang ipis. O kaya wala lang, trip niya lang tumakbo ng Olympics sa madaling araw. Ghost. Hindi. Energy surplus lang. The truth is, cats aren't bad luck. They bring comfort, joy, at minsan, swerte. Ang malas lang, kapag hindi ka marunong mag-alaga ng pusa. So next time may magsabi na malas ang pusa, sabihin mo, hindi malas, swerte kasi ako may cat. Like, share, and subscribe para sa more cat truths at cat kalokohan.